Magandang hapon mga katita. Meron nga po pala ako dito mga damit ng baby na binigay po ng boss ko. Bali, ayan po. Ang gaganda pa po niya. Eh, dahil wala pa naman po akong apo, kaya ipapadala ko na lang po siya sa ano pang tawag doon? Apo sa pamangkin. Ayan po. Bali, papadala ko po siya sa Marinduque. Bali, saglit lang po itong nagamit ng alaga ko. Kasi po, napagliitan na niya kaagad. Kaya, eto, ipapadala ko na lang po dun sa aking apo, sa pamangkin. Yan po, ang gaganda pa po niya. Halos mga bago pa po yan. Dahil po, wala pa namang pamangkin yung mga boss ko, kaya binigay na lang po sa akin at ibigay ko na lang daw po sa mga gusto kong pagbigyan, ganyan, sa mga kakilala, sa kamag-anak. Nakakatawaan po, ang cute-cute po niya. Ito nga lang po ang kagandahan. Kapag babae po ang anak ninyo, nakakatuwa po yung mga damit. Pamasko pa po ito. Tamang-tama po sa Pasko. Maganda po pag ang panganay ay babae kasi po, ano po, makakatuwa pong bilhan ng mga damit. Meron pa po siyang panlamig. Ang cute po, diba? Yung po kasing anak ko, hindi pa nag-aanak eh. <laughs> 30 na po yung panganay ko. Pero hindi pa po siya nag-aanak. <laughs> Kaya, ayan, tuwang-tuwa po talaga ako pag nakakakita ako ng mga damit na pambabae, mga pambata po, ayan. Nakakatawa po kasi, di ba? Marami po akong apo, pero hindi ko po talagang apo sa anak ko. <clears throat> Sa mga pamangkin po, ayan. Bali, papadala ko po siya sa ano, sa JNT. Sa JNT po ako palagi nagpapadala kapag meron po akong ipapadala sa probinsya. Kaya, ayan.
Buti nga po binigay sa akin ng boss ko to. At least maibibigay ko po dun sa mga kamag-anakan ko na malalayo. Marami pa akong kamag-anak sa probinsya. Kaya eto, mapapakinabangan po nila. Hindi na po nila ito bibilhin. Kasi sa totoo lang po, mahal din naman po ang mga damit na pambata. Kaya, ayan. Laking bagay na po itong mga to.